Umapela si Senador Gregorio Honasan na hindi dapat mahaluan ng politika ang diwa ng EDSA People Power Revolution. Kasunod ito ng pagsasagawa ng komemorasyon sa loob mismo ng Kampo Aguinaldo ngayong araw sa halip na tradisyonal na isinagawa noon sa EDSA People Power Monument. Ito ang balita ni Bryan de Paz.
Naging simple ngunit makabuluhan ang paggunita sa ikatatlumpu't isang anibersaryo ng EDSA People Power one ngayong taon. Naroon ang mga tinaguriang key players nito na sina dating Pangulong Fidel V. Ramos, dating Senador Juan Ponce Enrile, Senador Gringo Honasan at dating Vice President Jejomar Binay. Bagamat hindi dumating si Pangulong Rodrigo Duterte sa Camp Aguinaldo, nagbigay naman ng mensahe sa ngalan nito ang kanyang Executive Secretary na si Salvador Medialdea.
EDSA lives on, and its spirit should continue to inspire heroism in all of us for the greater glory of God and country.
Ayon kay Senador Honasan, hindi na dapat gawing issue pa ang pagiging simple ng selebrasyon ngayong taon dahil hindi naman ito nangangahulugan na tinatalikuran na ang tunay na diwa ng EDSA one.
Sa tingin ko, no, ng ating Pangulo, na pag sinabing move on, harapin na natin yung mga tunay na problema. Huwag tayo masyadong magbabad sa politika. Lalong nahahati-hati yung bayan natin.
Para naman kay EDSA Foundation co-founder at political strategist na si Pastor Boy Saycon, wala naman sa pagiging magarbo o simple ang tunay na paggunita sa EDSA.
The spirit is still there. No matter how simple the celebration is, no, we should not belittle it. Uh, hindi naman sa laki ng pera o garbo ng paghahanda, no, na nararamdaman ang diwa ng EDSA.
Bukas naman ay magkakaroon ng flag raising at wreath laying ceremony sa People Power Monument na pangungunahan ni Ramos. Sasabayan naman ito ng kilos protesta ng mga grupong tumutuligsa sa extrajudicial killings, death penalty, Marcos burial at martial law. Inaasahan naman magkakaroon ng pagtitipon ng Duterte supporters sa Quirino Grandstand at iba pang bahagi ng bansa bukas at sa linggo. Bryan de Paz, U N T V News and Rescue, Camp Aguinaldo.